Orasyon upang magkaroon ng kapangyarihan ang mga kamay.
Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Maestro Verbo ng Karunungang Lihim.
Testamento ng aking mga tagapanood at mga estudyante. Ito'y galing kay Carmen Medina. Maraming salamat, Maestro Verbo, sa lahat ng mga orasyon binigay mo. Epektibo talaga, ginamit ko ito sa mga taong lumalapit sa akin upang marami na ako napagaling sa kanila. Pati na ang mga palipad hangin. Ang susunod na testamento ay galing kay Heaven Argal. Magandang araw, Maestro Verbo. Nagpapasalamat ako sa medalyon na nalimusan ko sa iyo. Nakakamangha ito na sa tatlong salita lang na aking sinasabi ay gumaling sa sakit na naramdaman ko tatlong beses nang nangyari. Una, nang magising ako na masakit ang binti ko, namumulikat ako, may bumubukol sa binti ko na ubod ng sakit. Inusal ko ang aram akdam aksadam sa aking palad at inihaplos ko sa aking binti. Parang magic na nawala. Ganoon din nang sumakit ang aking tiyan at kagabi, naulit-uli na namumulikat ako at ganoon din lang ginawa ko. Seconds lang, wala nang sakit. Nakaka-amazed. Nagpapasalamat ako sa Diyos at sa iyo, Maestro Verbo. Malaking tulong ka sa akin na natuto ako kahit pang sarili lang. God bless po. Orasyon upang magkaroon ng kapangyarihan ang mga kamay. Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Maestro Verbo ng Karunungang Lihim. Magandang araw sa lahat ng aking mga tagapanood at aking mga estudyante. Madami ang aking mga estudyante at mga tagapanood na gustong matuto manggamot gamit ang kamay. Magagamit niyo ito sa pagtulong sa kapwa, kagaya ng panghihilot o panggagamot sa mga sakit sa spiritual. Magkakaroon ang inyong palad ng kapangyarihan sa pagpapagaling sa kapwa. Ito'y gagana hindi lamang sa tao, kung hindi pati na rin sa hayop at sa mga iba't ibang elemento o kaya'y nilalang sa ating mundo. Paano dadasalin ang orasyong ito? Ang orasyong ito ay sisimulang debosyonal sa unang Biyernes ng buwan.
Ito'y dadasalin sa umaga at bago matulog. Importante na makumpleto ang forty-nine days. Matapos ang forty-nine days, ay dadasalin na lamang ito bago matulog, lalong-lalo na sa mga nagsisimula pa lamang. Tataas ang antas ng kapangyarihan ng inyong kamay, lalong-lalo na kung napakatagal niyo nang dinadasal ang orasyong ito. Mas matagal niyang dinadasal, ay mas tataas ang antas ng kapangyarihan sa inyong mga kamay. Babala, ang orasyong ito ay napakalakas at napakabisa. Ang aking itinuturong orasyon ay subok na ng aming lahi na ilang dekada na o century ang pinagdaanan. Purong kanan lamang ang mga verbo. Huwag na huwag niyong gagamitin ang kapangyarihan sa kamay sa paggamit sa kaliwa. Maaaring mapahamak kayo o kaya ang mga taong nakapaligid sa inyo, kagaya ng inyong mga mahal sa buhay, magulang, anak, at asawa. Tatandaan ninyo na ang orasyong ito, inuulit ko, ay purong kanan lamang at galing sa ating mahal na Diyos. Kaya ito'y galangin ninyo at huwag salaulain.
Ang karunungang lihim ay isang eskwelahan kung saan kayo matututo sa paggamit ng mga lihim na salita, mga Latin at orasyon. Kayo'y magkakaroon ng kapangyarihan. Ang mga orasyong ito ay galing pa sa aking mga ninuno na aming lahi ng mga verbo. Ang mga orasyong ito ay purong kanan at galing lamang sa ating mahal na Diyos. Gamitin sa pagtulong sa kapwa ang mga orasyon.
Ito ang proseso. Simulan nito ng first Friday ng buwan. Dadasalin pagkagising at bago matulog. Magdasal ng isang Ama Namin, isang Aba Ginoong Maria, at isang sumasampalataya. Pahiran ng langis ng niyog ang dalawang kamay at ibulong ang orasyong ito sa kamay ng tatlong beses. Ocnozuarmex, Rivernuedex, Celsotubalang, Pramsevioptem, Ocnozuarmex, Elivernuedex, Celso Tubalang, Pramsevioptem, Oknozuarmex, Elivernuedex, Celso Tubalang, Pramsevioptem. Sa may mga third eye o malakas ang pakiramdam, ay makikita nyo na ang kamay nyo ay lalakas ang aura. Parang may liwanag na nanggagaling dito at mainit ang kapit nyo, lalong-lalo na kung kayo nanggagamot. Ang orasyong ito ay napakabisa at lihim na karunungan. Aalagaang maigi at gagamitin sa kabutihan. Binabati ko ang lahat ng aking mga tagapanood at mga estudyante dito sa aking YouTube channel, pati na rin sa aking Facebook page. Mag-iingat sa mga gumagaya sa akin at nagpapanggap na ako. Tandaan ninyo, nandito lamang sa aking official YouTube channel ipopost ang mga links ng social media.
Pamilin
Hindi nila magagaya ang aking boses, kaya huwag na huwag magpapalinlang sa mga taong manloloko.
ang kaalaman at mga orasyon na aking ipinabahagi ay nagmula pa sa aking lolo na lahi naming mga Verbo at mga ninuno Pilipino.
Maraming tao ang mapagpanggap at nilalagay pa ang pangalan kong Maestro Verbo sa kanyang pangalan.
Mahalin at pakaingatan ang mga kaalaman at orasyon na galing dito at huwag po gagamitin sa masama.
Mag-iingat sa manggagaya at manloloko.
Ang kapangyarihang nakapaloob dito ay lubhang mahiwaga at mabibisa.
Maraming salamat sa inyo at pagpalain kayo ng ating mahal na Diyos.
Gamitin sa kabutihan at pagganap ng kalooban ng ating mahal na Diyos. Ang mga nilalamang mga impormasyon dito o orasyon ay hindi biro at may mga batas na sinusunod. Ito ang mga sumusunod. Gamitin ang mga orasyon sa tamang pagkakataon lamang at sa tamang paggagamitan. Huwag gagamitin ang mga orasyon dito sa mga walang kabuluhang bagay o para ipagyabang lamang. May mga bilin ang bawat orasyon. Tuparin ang mga bilin na ito upang magkamit ng bisa ang mga orasyong nabanggit. Gagamitin hanggang maaari sa paggawa ng mabuti ang nakasaad dito upang umani kayo ng magandang swerte, maayos na pamumuhay at buhay na may ligaya at kapayapaan. Kung ano ang itinanim ay siya ring aanihin.
Maging malilimusin at magkaroon ng awa sa kapwa-tao. Huwag na huwag gagamitin ang mga orasyong lihim na aking itinuturo sa kalokohan dahil ang balik nito ay hindi lamang sa inyo. Mapapahamak kayo, pati na rin ang mga mahal ninyo sa buhay. Ang orasyong ito ay purong kanan at galing sa ating mahal na Diyos. Kaya ito'y sagrado at huwag na huwag gagamitin sa kasamaan. Huwag na huwag tayong maninira ng ibang tao. Tayo'y maging matulungin sa kapwa. Ituro ninyo ang ating YouTube channel sa mga taong mabubuti nang maparami natin ang mga tao na gagawa ng mabuti sa kapwa gamit ang mga karunungang lihim ng mga verbo.